Sino tatalo sa kanya dito? Tingin mo, grabe grades, oh, puro uno. Sino dito ang puro uno, walang dos? Sino? Ikaw, puro uno. Dala-dala mo. Dala mo. Huwag niyong gagayahin yung mag-asawa. Kilala niyo yung mag-asawa na yon? Sino yung mag-asawa na yon? Yung mga taga San Leonardo. O di ba, si Elan Nagago, Nagaño, at saka si Dr. Maricel. Ayan. Kumusta na kayo? Ayan. Pare, kunwari lang, mabait-bait itong mga to. Nung hindi pa natin pinapatawag, galit na sa atin yung mga to, mga naiinip. Hindi ba? O hindi, alam nyo, siyempre inuna muna natin yung bayan. Pero yung mga taga-Gapan, siyempre hindi natin pababayaan. O, ilan dito yung nag-aaral sa Gapan City College? Taas ng kamay. Dami. Ilan dito yung nag-aaral sa ibang eskwelahan? Magtaas ng kamay. O, ito ha. Gusto kong ibalita sa inyo na magpapagawa tayo dito ng building ng Gapan City College. Kuno itsura noong mga eskwelahan sa La Salle, sa Ateneo, ganun ang itsura. Sisimulan natin itong taon na ito. Ha? Aalis na sa likod ng City Hall yung eskwelahan Gapan City College. Isang magandang magandang eskwelahan. Alam niyo kung ano katabi nun? Ang katabi ng eskwelahan sa loob ng compound, meron kayong sariling sports complex. Okay? Yung sports complex na yan, yan yung may grandstand. Ha? May grandstand, may oval, may Olympic size swimming pool, meron din siyang kumpleto siya. May basketball gym na apat na ganito kalaki. Simple lang ang gusto ko. Kapag sinabi nyo na kayo nag-aaral sa Gapan City College, proud kayo. Gusto ko ipagmamalaki nyo na kayo ay nag-aaral doon. O, alam niyo kung ano gusto namin ni Bokal Dodong, ni Vice Mayor Dodong Bautista? Ang gusto namin, makapag-aral kayo nang wala kayong iintindi kahit na piso pati magulang nyo. Simple lang, ha? Kapag kayo nakatapos na ng pag-aaral, kapag kayo maayos na ang buhay nyo, kinakailangan, ano dapat yung gawin? Huwag kayo magpasalamat kay Congressman Emeng. Huwag kayo magpasalamat kay Mayor Joy. Huwag kayo magpasalamat kay Vice Mayor Dodong. Ang gawin nyo, simple lang. Kapag maayos na buhay nyo, tumulong kayo dun sa inyong kapwa. Ano ibig sabihin nun? Ha?
Ibig sabihin nun, mayroon tayong obligasyon sa kapwa-tao natin. Mayroon tayong moral obligation sa kapwa-tao natin. Kaya kinakailangan, kapag nakita namin na maayos ang buhay nyo at tumutulong kayo sa inyong kapwa, doon ko makikita na nagpapasalamat kayo sa amin. Okay? Oh. O ngayon, bilang ako, dating mayor ng Gapan, congressman ngayon, si Vice Mayor Dodo, andito pa siya bilang Vice Mayor. O, baka mayroon kayong tanong sa akin, o mga request sa amin dalawa ni Bukal Dodong. Open forum tayo ngayon. Ha? Wala. Alam gusto magtanong? O sige, ito pa ha. Papangaralan ko pa kayo ha. Ito, isa. Gusto ko malaman nyo, kayo mga bata pa kayo eh. Ha? Darating araw, magkakaedad din kayo. Baka darating ang araw, isa sa inyo ang nakatayo dito bilang congressman o bilang mayor. Ito ha, tandaan niyo mabuti ito ha. Huwag na huwag kayong maninira ng kapwa-tao niyo. Huwag na huwag kayong maninira. Ha? Huwag niyong gagayahin yung mag-asawa. Kilala niyo yung mag-asawa na yon? Sino yung mag-asawa na yon? Yung mga taga San Leonardo. O di ba, si Elan Nagago, Nagaño, at saka si Dr. Maricel. Hindi, tingnan niyo mga bata ha. Sira sila ng sira sa akin, pero yung mga taga San Leonardo, kasing dami nyo ang binigyan ko ng scholar. Ha? Kasi dami nyo, wala naman silang maibigay ng scholar. Yung tanong, sinasabi nila, bakit daw si Max, kilala niyo si Max, si SK? Bakit daw ginagawang vice mayor, 21 years old pa lang? Gusto ko malaman nyo na ayaw ni Max yan. Nakiusap lang kami sa pamangkin namin na mag-vice mayor siya. Ano dahilan? Kasi naalala niyo nakalaban ni Mayor Joy nung nakaraan, yung Dr. Romel. Kaya siya gustong mag-vice mayor kasi gusto niya alisin ang mga scholar. Pati yung binibigay sa senior citizen, ano gusto niyang ilagay kapag siya daw naging vice mayor? Yung pondo na yan, ilalagay niya sa Chinelas Festival. Alam mo yung tsinelas? Kasi may tindahan sila ng tsinelas. Gusto nilang mabili ng mabili tsinelas nila. Papayag ba kayo na mawala yung scholar nyo? O, di ba? Ngayon, kami ni Paring Dodo, di ba, ni Bukal Dodo, nag-uusap kami. Ha? Kayo na matatanggap ng mga scholar ngayon, sa susunod na enrollment, ha? Kapag may naipakita kayo sa amin, ha? Na Dean's Lister kayo, may additional pa na another 10,000 pesos. Basta Dean's Lister, sino dito Dean's Lister? Magtaas ang kamay. Gusto mo nang kunin 10,000 ngayon? Hindi, sino Dean's Lister dito? Ha? Baka sa iba kayo nakalista, ha? Sino? Eh, Dean's Lister ka, halika nga, may ebidensya ka. Patingin nga.
Asan? Bah, mukhang sa lasas, concept yan ah. O, birth certificate yan eh. Patingin nga. Angelo, taga saan ka, Angelo?
San Nicolas po.
Saan?
San Nicolas po.
San Nicolas. Basahin mo yung mga grades mo. Yung ba, Dean's Lister, basahin mo yung grades mo. Patingin nga. Sino ba Dean's Lister dito? Sino pa? Madami palang matalino dito. Bakit? Malaki-laki gastos natin dito. Bakit ka dito? Malaki-laki. Itaas yan ang kamay, Dean's Lister. 1, 2, 3, 4, 5. O, may 100. May 100 ba? Wala. 50. Sa 10,000, magkano pare yun?
Oh, magkano yun?
Sa 10,000, magkano yun? Kalahating milyon. Pagbutihin nyo pa. Manipis, pagkakaganyan lang, ha? O sige, ano yung grades mo?
Ito po ako nung first year po hanggang ano po, Dean's Lister po.
O sige, asan Dean's Lister mo?
Ito po. Ayan, yung first year, first semester po, Dean's Lister. First year, second semester po, Dean's Lister. Pati po nung second year, first sem, Dean's Lister. Pati po nung second sem, second year, Dean's Lister po. Then, ito po yung last ko po kasi na nakuha. Ayan din po, Dean's Lister din po. Third year po, first sem. Pero ngayon po, fourth year na po ako. Wala pa po yung COG po, yung Certificate of Grades.
So graduating ka na.
Apo.
Pagka-graduate mo, ano gusto mo?
Tatayo po ng business. Ganun po.
Anong business?
Ngayon po kasi meron po kaming coffee shop. Baka nagbabalak din po ako na ituloy po yun.
Saan ba yung coffee shop nyo?
Sa school lang din po.
Ah, sa loob ng school.
Apo.
Magtayo ka sa labas.
Apo, din po.
Ha? Ako suki mo. Ha?
Sure po.
O sige. Eh, sino tatalo sa kanya dito? Tingin mo, grabe grades, oh, puro uno. Sino dito ang puro uno, walang dos? Sino? Ikaw, puro uno. Dala-dala mo. Dala mo. Totoo nga. Sino dito puro uno? Puro uno. Asan? Puro uno, walang dos. Dala nyo. Sino may dala ng papel na puro uno, walang dos? Yung may dala. Dala-dala nyo. Halika, halika dito. Dala mo, halika. Yung dala-dala, ha? Sige, titingnan ko. Puro uno, ha? May dos ka eh.
Ano po yan? Pasok pa rin po.
O, sa'yo. Sige, yung puro uno. Walang dos, ha? Asan? Patingin nga. Puro uno, ha? Sige.
Ah, grabe oh. 1.5, 1.5, 1.25. Pambihira ito. Ano pangalan mo?
Larissa Alfaro.
Taga saan ka?
Sa San Vicente.
San Vicente. Sino ba yung puro uno dito? Ala na? Yung dala-dala. Ito patinganan sa'yo. Si Clarice, ano pangalan mo?
Maria Lourdes de la Cruz po.
Taga saan ka?
San Lorenzo.
Patingin nga ng grades mo. Sino ba may grades yan? Na puro uno, asan? Tatlo lang ba puro uno? Wala na. Asa yung puro uno, walang dos. Walang dos, puro uno. Asan? Asan? Walang dos, ha? Eh, puro chicks to, ha? Hindi mo yan.
Hindi po, ito lang po.
Asa may puro uno? Patingin nga. Ito yung pangalan niya.
Ano pangalan? At Jericho Alacon.
Ano?
Jericho Alacon.
Anje?
Jericho po.
Jericho, pati. Taga saan ka?
San Nicolas.
San Nicolas. Ano pangalan mo?
Jewelry Adriano.
Taga saan ka?
Santa Cruz.
Santa Cruz, katatalino mga bata, oh. 1.25, 1. Saan ka nag-aaral?
CLSU po.
CLSU, ikaw saan ka nag-aaral?
NUS po.
Saan ka nag-aaral?
CLSU po.
CLSU, saan ka nag-aaral?
GCC po.
Ikaw? Grabe, ala na, ito lang ba? Wala na? Anong grades mo? Pati saan ka nag-aaral?
Sa Divina po. Eh, Puro ano po.
Divina.
Puro ano po siya. Naka-grade po siya sa
High school ba college?
Pa?
Ba't ganyan po?
College po kami.
Okay, o sige. Eto, ilan sila? 1, 2, 3, 4, 5. Tingnan mo, ha? O, wala ka ding ano? Wala ka ding dos, puro uno. Pati nga. Saan nag-aaral?
CLSU.
CLSU. Katatalino, anong course mo? Anong course mo?
Bachelor of Science in Agribusiness po.
Saan ka nag-aaral?
NEUST po.
Pati nga ng grades mo.
Kamay po. Puro uno po yan.
Hane, puro uno. Ano pangalan mo?
Miles po.
Taga saan ka?
Mangino po ako ngayon naka-stay, pero sa Mabuga po.
Grabe, ala na. Anong grade? Saan nag-aaral?
GCC po.
Hanep, plot 1, plot 1, plot 1, 1.75. Hanep, paring Dodo, katatalino ng mga bata na to. Ala, asan yung mga taga CLSU? Asan? Anong course sa CLSU?
Fashion merchandising.
Oh, ikaw, anong course mo?
Psychology.
Psychology. Pa si Mayo Doy, psychology, nagtuloy ng law. Mag-law kayo, ha? Ala na ba? Ito lang ba sila? Patingin nga. Hanep, 1.25, 1.5, 1.25. Ilan ba kayo? 2, 4, 6, 8. Ha? Ito ba isa?
Pambira, puro uno. Bakit puro uno?
Hindi, mababayan ako nung araw, puro tres eh.
Bababa daw to dahil si Vice Dodong daw, puro tres daw. Saan ka nag-aaral? PUP. Anong course mo? IT. Kagagaling. Ilan na? Ayaw, kayo din. Saan ka nag-aaral? Divino Pastora. Wala ka ding dos, puro uno. Patingin nga. Ala na ba dyan? O sige, ha? Ganito, no, ha? Ganito, Juno, kunin mo lahat. Mamaya, ilan kayo lahat ngayon? May dos ka eh. Sino mo ka, wala lang uno, walang dos. One, wala kang dos, puro uno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Oh, 17. May kayo extra sobre sa akin ngayon, ha? Promise ko yan, ano, ha? Sige, bibigay ko bago ako umalis, pagbutihin yung papag-aaral nyo, ha? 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 Ba't kukunti ang lalaki? Lumalabas sa talino ang mga babae. Alang lalaki? Ba't puro babae? Ha? Ay, dadalawa lalaki dito, ha? Saan ka nag-aaral?
All po.
Glenn, saan ka nag-aaral?
Our Lady of Fatima University po.
Anong course mo?
Psychology po.
Psychology, ikaw?
NUST po.
Saan ka nag-aaral?
NUST.
Eh, anong course mo? Kagagaling. O sige ha, ganito, ano? Juno, eto, handali. Magbibigay ko ng 50 mil, hati-hati kayo, pwede na ba yun? Ha? O sige, akala ibag ko. Asa ibag ko? Ayan na. Eto ha. Sino ang hawak? Juno, Mike naman, Juno. Aka na, o ito, o. Sino ang hawak? Ha? Sino? Sino? Ikaw, ito ha.
Kanya-kanyang pabarya to ah.
O sige, okay ha, ito. 1, 2, 3, 4, 5. Wala kang sounds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ikaw na magbilang, please. Magbilang mo 50, balik ko na yung 50.
1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, Parang hindi na tayo dito.
50!
41? 41? Tama ba?
50 na, oy! <laughs> Oh, ayun na. Kayo na bahala sa 50 mil. Pagbutihin niyo ang pag-aaral niyo, ha? Ako naman, wala akong ibang hinihiling sa inyo. Kundi pagbutihin niyo ang pag-aaral, ha? Oh, isang ka umuwi.
Asa ko sa Norte.
Oh, habulin niyo na rin sa Santo Cristo Norte. Ano pangalan mo? Oh, Laisa, sige, pagbutihin niyo ang pag-aaral niyo, ha? Congratulations, ha? Sige. Okay, ha? Sige, sige, ha? Oh, ito pa, humabol pa, oh. Plat 1, ha? Kayo na bahala. Oh, sige, usap-usap na kayo, mami. Saan ka nag-aaral?
CLSU po.
CLSU. Pati nga. Ano pangalan mo?
Dito
Taga saan ka? Saan dito?
San Lorenzo.
Sa? Sa San Lorenzo. Okay. O sige, ayun na ha. Kayo na bahala dyan ha. Sige.